Hanggang saan nga ba ang kaya mong gawin para sa taong iyong minamahal? Hanggang kailan ka magtitiis dahil sa pagmamahal? Hanggang saan mo kaya, kayang magbigay ng tsansa? Hanggang kailan ka magpapakatanga? Dahil ako, nagsawa na. Ako ay titigil na. Ilang pakiusap na ba ang nagawa? At ilang pagpapatawad na ang sa'yo'y naigawad na, ngunit imbis na ikaw ay umayos na, bakit mas lalo kang napapasama? Imbis na umayos ka at hindi na gawin pa ang mga bagay na sa akin nagpapaluha, bakit mas lalo kang lumalala? Bakit habang binibigyan kita ng tsansa, eh mas lalo ka lang nagpapabaya? Hinahayaang gumalaw ng kusa, hindi kinukulong upang ikaw ay magsaya. Hinahayaan kang gawin ang iyong mga kinakahiligan. Hindi mo na kailangan pang ako ay pakiusapan dahil kusa na kitang pinapakawalan, kusa na kitang pinagbibigyan sa mga nais mong gawin dahil ayokong ikaw ay kulungin. Ngunit nasobrahan na yata ang aking pagpayag sa'yo dahil nagagawa mo nang ignorahin ako. Nagagawa mong ignorahin ang mga sinasabi ko sa'yo dahil nasanay kang napapatawad ka. Nasanay ka ang puso ko'y rumurupok kapag nakiusap. Oo, at napagbibigyan kita na kahit ilang beses kang sumuway ay pinagbibigyan kita. Ngunit ang puso ko rin naman ay napapagod na. Sa tuwing magagalit ay gagawa ka lang ng pangakong hindi rin naman maipadadama, hindi madadama ang pangakong iyong ginagawa. Dahil puro ka salita. Pangako, magbabago na ako. Pangako, hindi na ako uulit pa. Pangako, aalagaan ko na ang iyong puso. Heto na naman tayo sa mga salita mong punong-puno. Pero mananatiling ito ay lumalabas lamang sa iyong bibig at hindi makikitang ito ay iyong gagawin. Napapagod na rin namang umintindi at laging sa'yo ay pumapayag na lang ang puso. Pagod na ang mga matang laging naniningkit dahil sa kakalabas ng balde-baldeng mga luha. Sawa na akong matawag na tanga, inutil, bobo o uto-uto. Pagod na ang aking bibig na ipagtanggol ka sa ibang kakilala. Pagod na ang utak na mag-isip kung nasan ka na ba o kung ano na ang iyong ginawa. Pagod na rin ang pusong umintindi pa. Pagod na akong intindihin ang mga nasasabing dahilan sa tuwing ikaw ay biglang nawawala na parang bula. Kaya hahayaan na kita talaga. Dahil ako, ay napagod na.